Magandang araw. Kumusta po kayo? My name is Nathan Banara and welcome po sa Nathan's Vlog. Short video lamang po ito. Gusto ko lamang pong ibahagi ang aking kaisipan, ang aking opinion, since today is September twenty-one, fifty-first anniversary ng Martial Law. Pinirmahan ang Martial Law noong September twenty-one, nineteen seventy-two. Pero humarap sa publiko ang nooy dating Presidente Ferdinand E. Marcos Senior September twenty-three, nineteen seventy-two upang ideklara sa buong kapuluan ang Martial Law. Ayon sa malalapit sa presidente, may agam-agam ang dating Pangulo dahil sa hindi tatanggapin ng mga tao ang Martial Law ng mga panahon na yon. Kaya gumawa sila ng eksena ng nooy Minister of National Defense na si Juan Ponce Enrile na Ambush Me, na kung saan ang sasakyan ng dating kalihim ay binaril ng mga taong labas. At uh, mula doon, mas kapanipaniwala na mayroong banta ang seguridad ng bansa. At sa unang araw ng Martial Law, dinakip at pinatahimik ang apat na raang katao na kalaban sa politiko at ang mga kritiko. Pinasara niya ang lahat ng media agency sa Pilipinas at tinake over niya ito. At binigay sa mga kamag-anak, kaibigan at mga cronies nito. Ayon po sa Amnesty International Report, noong panahon ng Martial Law, merong seventy thousand ang ikinulong at thirty-four thousand ang tinorture at three thousand two hundred forty plus ang pinatay, kasama na ang mga desaparecidos. Ang Martial Law ay isa sa madilim na bahagi ng ating bansa. Ito ang panahon na ang lahat ng kapangyarihan ay nasa iisang tao lamang, ang diktador. Nawa ang kasaysayan ng Martial Law ay maging gabay natin mula ngayon at sa hinaharap. At sana wag na itong maulit pa. Folks, wag nating kakalimutan ang dahilan kung bakit idineklara ang Martial Law. Ito'y dahil gusto niyang manatili sa pwesto sa mahabang panahon.
Subalit ang lahat ay may hangganan. Iniwan niya ang panglabas na utang na nagkakahalaga na eighteen billion hanggang twenty-five point four five billion dollars. Ayon sa tansya ng ekonomistang si Jesus Estanislao, maaaring umabot sa thirty billion dollars ang nakuha ng mga Marcos sa kaban ng bayan. Abangan niyo po ang part two ng makasaysayang kwento ng bayan ng Mariveles. At huwag niyo din pong kakalimutang mag-subscribe para po makagawa pa tayo ng mga makabuluhang video sa hinaharap. Tandaan, ang kaalaman ay lakas at kapangyarihan. Magandang araw.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside?